Bibili tayo ng Jordan shoes. Gala tayo ngayon, My G. Eh, samahan niyo akong gumala. I-score tayo ng Jordan shoes sa mall. Yeah, peace out, My G. Bakbak, G. Yeah. Yeah tayo, My G. Yeah. Big Mac, My G. Yeah. Kain muna tayo. Thank you so much. Kasi Foods, foods, My G. Bago tayo pumunta ng mall, solid yung burger ko. Big Mac. Napaka-solid. Sobrang lamig na naman. Hindi ata nagsasummer talaga. <laughs> Buong taon, My G. Masakit sa kasukasuan. Eh, tayo, My G. Ang pogi ko, oh. Pinagtitinginan nila tayo, guys, oh. Sorry! Sorry, I'm taken. <laughs> Mami, expect kasi hindi ako magtsatsaga sa'yo, ah. Lagi mo tatandaan. Tingnan mo, binabasted ko lang sila. <laughs> Peace out. Yeah.
Megálló. Wesselényi utca, Erzsébet körút.
Mga naka 20% off yung mga Nike. My G, Jordan. Yeah. Tayo natin yung Jordan natin, My G. Tingnan natin tong Jordan Flyeast. Pogi, oh. Yeah. Tingnan natin yung Jordan natin, My G. Yeah. Sana may 8.5 o kaya size 9. Yeah. Kunin natin to. Peace out. Thank you so much, ma'am. Para makalis na tayo. Kukunin natin, My G, final. Jordan Flyeast. Yeah, Flyeast yan, My G, oh. Dating yan, simple lang. Siyempre, pula tayo, di ba?